Hindi ba totoo yung sinabi ni Honorable Erwin Tulfo na yung mga dating uh, operator ng jueteng, sila na rin ang may hawak na ibang franchises ng lotto operations? Would you know that?
So lagot na mga kababayan dahil nagsalita na rin si Congressman Mister Erwin Tulfo, nagpatotoo sa mga dating operator ng jueteng ay may-ari na pala ngayon ng mga franchise ng Small Town Lottery na hawak mismo ng P C S O. So watch po natin ang nagaganap sa QUADCOM Congress hearing nito mga kababayan.
Hindi ba totoo yung sinabi ni Honorable Erwin Tulfo na yung mga dating uh, operator ng jueteng, sila na rin ang may hawak na ibang franchises ng lotto operations? Would you know that?
Para pong sabi nila yung dating mga jueteng, yun ang illegal, ngayon nilegalize ng, nilegalize ng P C S O.
Yes. At totoo rin po ba na sila po ang may hawak ng iba-ibang franchises sa iba't ibang lugar ng ating bansa?
Hindi ko naman, ang, hindi ko naman po mga kilala ang mga
Pakisagot nyo lang po yung akin.
may-ari.
Hindi ko naman tinatanong kung kakilala po nyo sila eh.
Eh, hindi ko po ano, I'm not privy to that po, sir.
Mister Chair.
Congressman Erwin Tulfo, then Congressman uh, Gomez.
Ma- Mister Chair, yun po kasi yung dikta ng mga may hawak ng franchise. If you remember, kasagsagan ng jueteng, gusto nating illegalize ang jueteng. So, anong nangyari doon, ah, ginawang franchise, ginawang S T L kuno. If you look at the list of P C S O, Mister Chair, tignan mo kung sino ang mga may hawak ng franchise. Hindi ko na babanggitin. Baka lu- malaglag yung mata mo. Dahil yung mga nag-operate ng illegal na jueteng, sila din ang may franchise. And of course, definitely it's beyond the control of P C S O then in fairness po uh, to them. Nilagay daw po nila yon because I did I did that story when I was a journalist. Nilagay niyo para safety measure kasi y- yung isang isang franchisee, uh, yung may hawak ng franchise, uh, Mister Chair, idideklara lang sa P C S O na kumita lang siya ng fifty thousand ng buwan na yon. So naglagay sila ng limit ng cap. At least ito ang ibigay mo. Hindi nga po maganda pero eh kasi wala talaga matanggap ang gobyerno. Pangalawa, Mister Chair, ito, hirap na hirap ang pulis natin, N B I. Paano? Yung may I D, sir, dalawa ang kanya <laughs> hawak na taya. Ito ire-remit niya because yung S T L operator, eh siya rin nagpapatakbo ng illegal. Ire-remit niya yung malaki dito sa illegal, konti lang ire-remit sa P C S O. Pero pag tumama, P C S O magbabayad. That is what is going on, Mister Chair.
Oh my goodness.
Mister Chair.
Congressman uh, Gomez and then Congressman Acop.
Mister Chair, regarding sa um, sa quota ng P C S O, all of their transactions are electronically transmitted. Ibig sabihin nito, Mister Chair, lahat ng transactions nila are supposed to be recorded. Correct? Tama ho ba? Electronic na ang gamit ninyo, di ba?
Hindi po.
Hindi pa rin?
Opo, nagpapataya sila sa ano, papel.
So, paano yung tina- pa, paano yung daily ninyo na reporting sa P C S O? Hindi ba nagsasara kayo ng gabi na alas otso para para i-report na yun?
Yun po, bali from the eh, from the Authorized Agent Corporation, sila po yung nagsasubmit ang sales.
Then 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 from those from those <clears throat> electronic transactions, dapat makita na natin kaagad kung ilan yung yung ah, pumapasok sa kanila na na na, na pondo.
Daily po, meron silang daily sales report.
Oh, tapos meron pa kayong meron pa kayong cap, ganun ba?
Opo, at the end of the month, ito total po namin kung na-meet nila yung kanilang monthly.
So kung sobra,
Bo, parang nire-reflect din. Actual sales, yun po yung nire-record.
hindi, kaya nga, eh, sabi niyo kasi may, ma- sinabi mo kasi may cap eh. So pag sumobra yung taya na legal, kanila na yon.
Opo. Opo.
Pwedeng,
Hindi po. Basta kung anong dineclare nila sa P C S O, yun na po ang nire-record ng P C S O.
so in short, wala akong nagsasubmit na negative.
Well, hindi po dapat negative.
Hindi, so walang nagsas- nagsasubmit.
Wala po.
No, kasi sobra-sobra.
Dapat sobra.
Oh.
Opo.
Eh, y- yun, yun ang problema, Mister Chair. Da, da, dapat nare-reconcile nila yung digital transactions nila based on that.
M- Mister Chair, if I may add after uh, Congressman uh, Gomez.
Uh, Cong- Congressman Acop, you, it's okay for you to uh, yield for a while to Congressman uh, Erwin Tulfo.
I, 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 I will just add, Mister Chair, sa sinasabi ni Congressman Gomez, tama po yun. Ah, hindi po sila, ika nga, may, may mga instances na hindi sila digitalized. Pero as per my conversation with uh, the G M uh, a couple of weeks ago, and I did my interviews over the radio, uh, in fairness naman, they're doing something about it. Kaso nga nga, Mister Chair, paano kung mismo yung hawak na ng, may hawak ng franchise ang gustong gumawa ng kalokohan at wala pa silang safety measures o safety net? So, ang kawawa lagi yung gobyerno kasi umaasa lang sila doon sa remittance ng franchisee or fra- ng may hawak ng franchise. Kung ano sasabihin niya, ito lang kinita namin. And that has been a problem since PNoy time pa po yan, Mister Chair, since uh, uh, P G M A pa. Problema na yan, hindi mo talaga makita yung record kung magkano ang income nung may hawak ng franchise because tinatago niya. Ipapalabas niya lang yung gusto niya para maliit ang ibabayad niya sa P C S O, maliit ang ibabayad niya sa tax. Pero in reality, millions. Dahil kagaya niya, Mister Chair, tumatakbo yung kabo, yung uh, kolektor talaga na may I D na sinasabi ni, ni, ni P N P. Paano niya huhulihin? Eh sasabihin niya, may I D ako, yung pala, nangongolekta rin siya ng uh, jueteng.
Ito hindi naman niya idideklara yon. Mas malaki po ang kinikita kasi sa jueteng. Konti lang nire-remit sa, sa S T L, sa P C S O. Pag tumama po, P C S O ang magbabayad.
Kaya nga. So, Madam, will you confirm na tama yung sinasabi ng mga congressman dito?
Hindi <laughs> naman po kayong tamang ano mag mag, mag-reason po kasi basta sa operations lang po kami, yun lang yung sinusunod namin.
Tama? <laughs>
Kung ano yung approve sa kanila,
But of course, the board of the P C S O can change the policy, di ba?
yun, yun
With regards to the ano, no, operation ng S T L, no? Di ba? Kaya naman, di ba?
Opo.
So we'll be inviting all the board members.
Mister Chair,
Yes, uh, Congressman Acop, please.
just to follow up that issue, uh, this issue was taken up by the Committee on Public Accounts during the incumbency of then Honorable Danny Suarez. And uh, Iha, nasaan na si Madam Gabuyo?
May previous commitment po, kaya hindi naka-attend.
Oh, kasi siya ang naalaala ko na sumasagot sa mga katanungan namin noon eh.
Dapat siya po talaga yung attend ngayon. Opo.
So ganun nga mga kabayan.
At anyway, nagkaayos na ba yung inyong chairman at saka yung kwan?
Maraming salamat sa inyong panonood. At para sa mga bagong manonood, please like and subscribe and click
Presidente ninyo?
Di po namin alam yan.
the notification bell para updated po kayo sa aking mga video na ilalabas.
Ah, nagsisinungaling kaya yata, Iha.
<laughs> Di naman po. Di talaga, sir po.
Ibig mo sabihin, kayo ang nandun, hindi nyo alam na may sigalot sila?
Personal lang.
Samantalang kami na nandito sa Kongreso, alam namin na may sigalot. Sagutin mo ako, Iha. At baga uh, ng tama.
Di ko po, sir, personally po, hindi ko alam yung kung anong ano meron po sila.
Officially, sige.
Officially, wala naman po kaming ano, kasi kami sa G M lang naman po kami.
Okay.
Wala po kaming kaano sa chairman's office.
Uh, noong bang investigasyon nung panahon ni Honorable Suarez, nasaan po kayo?
Di po ako nag-a-attend.
Hindi, nasaan po kayo? Anong opisina po kayo?
Baka po, sa S T B R po, Southern Tagalog and Bicol Region
Na S T L.
Department po ako.
S T L, Operations.
Sa lang po, may Lotto, may S T L.
Okay, sige. Ah, uh, hindi ba totoo yung sinabi ni Honorable Erwin Tulfo na yung mga dating uh, operator ng jueteng, sila na rin ang may hawak na ibang franchises ng lotto operations? Would you know that?
Eh para pong sabi nila yung dating mga jueteng, yun ang illegal, ngayon nilegalize na, nilegalize na P C S O.
Yes. At totoo rin po ba na sila po ang may hawak ng iba-ibang franchises sa iba't ibang lugar ng ating bansa?
Hindi ko naman, ang, hindi ko naman po makilala ang mga
Pakisagot nyo lang po yung akin.
may-ari.
Hindi ko naman tinatanong kung kakilala po nyo sila eh.
Eh, hindi ko po ano, I'm not privy to that po, sir.
No, Mister Chair, may I request that the that the head of the operations department, insofar as S T L operations are concerned, be invited kasi uh, hindi alam nitong ating resource person yung aking sagot sa aking mga katanungan eh.
Okay, uh, we will be inviting uh, the, uh, the uh, COMSEC is hereby directed to uh, invite the uh, operation uh, uh, office of the uh, P C S O with, with regards to the query of uh, Vice Chairman Acop. Go ahead.
Thank you, Mister Chair. Yung pong pinakita ni Chairman Dan Fernandez na pinag pinagpliplisan ng betting, authorized ba yun according to your circular?
Pwede pong i-check, meron kaming authorized stations.
Hindi yung mag-isa na tao nakaupo lang doon.
May authorized stations po kami, may approved authorized stations.
Kaya nga, according to, to your circular, may betting stations kayo dapat.
Opo.
Official betting stations. At may mga tauhan kayo na iikot with the proper identification para kumuha ng mga pusta. Di po ba? Yun ang inyong circular eh.
Parang di na po.
Ha? O hindi mo alam yung ito, ah,
Hindi. Nag-inspect po.
twenty twenty Small Town Lottery Revised Implementing Rules and Regulations.
In-inspect po ng branch manager ang aming stations.
Hindi nga, hindi po ba tama na dapat meron kayong official betting station?
Opo, meron.
Yes. At uh, meron kayo yung mga tao sa betting station na parang iikot, may, may I D para kukuha ng pusta. Di po ba?
Opo, lahat sila dapat naka-I D at saka naka-uniform.
Yes. Pero dun sa pinakita ni Honorable Dan Fernandez kanina, yung ating chairman, ay may mag-isang tao nakaupo at kumukuha ng, be- ng mga bets. Yung ba pinapayagan ninyo?
Basta po kung dapat yung station, pwede pong i-check namin kung approved station.
Hindi po yun ang katanungan ko. Pinapayagan niyo po ba yun?
Hindi naman po ganun ang station eh.
Eh, tinatanong ko po kayo, pinapayagan niyo po ba?
Mayroon kaming... Hindi po dapat.
Hindi dapat. Pero nangyayari kasi may ebidensyang pinapakita yung aming chairman. Diba? Huwag na nga kayong, huwag na kayong magtago. Kasi napalabas na lahat ito nung last hearing pa. Diba?
Yun ang katotohanan talaga. Yung sinabi ni Honorable Tulfo, katotohanan talaga yun. Kasi the records of the hearing of the Committee on Public Accounts before, naandun. Kung gusto mo, huhukayin ko para ipakita ko sa iyo eh. Diba? Kasi membro rin ako noon dun eh. So huwag nyo na kasing pagtakpan. Alam nyo naman to eh. Kung alam namin, galing naman sa inyo lahat yung ebidensya noong kami nag-hearing eh. Galing sa P C S O. Kasi, ang importante lang sa inyo, yung amount, ano nang tawag niyo ron, doon sa dapat monthly na ibigay ng uh, franchise holder.
G M M R R po.
Oh, yun din ang inaasikaso ng uh, lotto operator. Masatisfy lang niya yon, pero yung iba doon, puro illegal na. Kasi yun din ang problema ng P N P. Kagaya ng sinasabi ni General Lucas. Uhuli nga sila nung kumukuha ng, uh, ng uh, pusta, pero yung uh, uh, operator ng lotto gagawa ng certification na yan ay mga tao namin at legal yung ginagawa. Noon pa nangyayari yan, iha. Oh, if you were, if you do not know that, ay hindi ko alam kung saan po kayo nanggaling.
Meron din po kaming listahan na pina-furnish sa P N P sa mga law enforcement agency na mga employee, ay yung mga nagpapataya po ng aming S T L A A C.
No.
May listahan po.
Sige. Ah, uh, ah, papasok na kasi tayo dyan eh. Ginagawa rin excuse ng P N P yun para hindi nila hulihin yung mga kobrador ng jueteng. Galing po ako dun sa kapulisan eh, kaya alam ko po yan. Yun ang, no, yung katabi mo at tumatango eh, totoo. Pero matanong ko po kayo, meron na ba ko yung inalisan ng prangkisa dahil sa pagbabiolate ng inyong circular?
Sino? Parang may mga nata-terminate naman po kami.
Ano ang dahilan?
Hindi pa sa... Meron na ba sa atin?
Eh,
Wala naman.
I do not know, Mister Chair, whether uh, the, the, the resource persons from P C S O are the proper uh, persons who would answer the questions propounded by this representation.
Wala naman.
Yeah, that's the reason why we will be inviting.
Kasi uh, mas magaling si si Madam Gabuyo na sumagot
Sige, go ahead.
Yes po, A G M po kasi siya.
noon ng mga tanong dahil siya yata ang head nito.
Opo, mas ano niya yung area.
Ha?
Kani po, Region four, sa Region four A lang po.
So ganun nga mga kabayan. Maraming salamat sa inyong panonood. At para sa mga bagong manonood, please like and subscribe and click the notification bell para updated po kayo sa aking mga video ang ilalabas.